Karamihan sa atin gusto naman mag-aral ng salita ng Diyos, ngunit dahil na lamang sa ating mga trabaho, negosyo, at mga ginagawa sa buhay ay nawawalan tayo ng panahon na makinig at mag-aral ng salita ng Diyos, at itinutuon na lamang natin ang ating mga oras at panahon sa mga bagay na magbibigay sa atin ng panandaliang kasiyahan. But don't worry dahil mahal ka ng Diyos, ang nais ng Diyos, na ang lahat ay makaalam ng katotohanan at matanggap ang buhay na walang hanggan, kaya pwede ka na mag-aral ng salita ng Diyos, kahit na ikaw ay busy. Yes, tama ang narinig mo. At kung paano ito? Unlock the secrets of the Bible without sacrificing your busy schedule. Dive into our self-paced study program and explore the depths of Scripture at your own pace, anywhere, anytime. Our user-friendly learning management system makes learning convenient and effortless. Benefits: flexible scheduling to fit your busy lifestyle, accessible from any device, anytime, easy to navigate platform for seamless learning. Don't miss this opportunity to deepen your understanding of the Bible. Click the registration link and discover more about our program today. Let's study the Word of God. Thank you and God bless.